So ito yung ating patola na nakaraang pinitas natin at babalikan natin. At muli tayong kukuha ng mga bunga. Mas dumoble yung kanyang dami na ibinunga nung nalagyan natin ng pataba. Ayan, oh. Lalo nang dumami yung kanyang bunga. Para nang sinabit ang mga bunga. Mas dami. Dikit-dikit na yung mga binunga ng patola. Ayan, oh. Napakarami. Sobrang dami ng bunga. Ayan. May mga bago pang maliliit nakasunod. Ayan, ang dami. Napakaraming bunga. Ayan, sako na yung dinala ng nanay ko. Ayan, oh, napakarami po ng bunga ng patola.
Grabe dami.
Dikit-dikit. <laughs> Sobrang dami. Oh.
Grabe dami.
Ayan, napakarami, oh. Sobrang kapal. May hindi pa nga tayo nakita dito na napitas. Kaya gumulang na. Ayan. Napakakapal po ng bunga.
Sorry na to. Ay, hindi pa to are, no?
Pwede na yan. Ayan, dami. Pati sa may taas na ng puno, umakyat. Ayan, oh. Pati yung kalabasa, napakalaki na rin ng bunga, oh. Ayan.
Dami ng bunga.
Ang dami, nakakatuwa, oh.
Dami. Daming bunga. Ari na ba to? Ari pa. Hindi pa to ari, no?
Yung, yan, pwede na yan. Malala, yung malaking to.
Eh, malaki pa lalaki niyan. Malaki pa lalaki.
Sobrang ganda pa ng panahon.
Malaki na ako eh.
At ang lakas ng hangin. Kapal ng bunga nito. Ikutin natin yung kanyang paligid. Napakarami ng bunga ng patolan to. Ito na yung susunod na harvestin. Itong sumunod na to. Ayan, kumpul-kumpul din. Ganito pa lang yung kanyang gapang pero ang kanyang bunga napakarami na. Tignan nyo, kakapraso pa lang yung ginapang. Sasawa ka mamitas. Ayan, oh. Ito pa.
Ulit? Saan? Abi?
Yun, dalawa ng gunting. Mga, yung iba punggok na ano, pwede na to.
Bunga itong patola.
Pwedeng magbinhi. May mga ilang binhi pa ako na itabi nito eh. Yung dalawa pwede nang binhiin.
Napakarami magbunga nitong patola.
Ang dami nga oh. Dikit-dikit eh. Napakakapal. Parang kapal ng bunga. Halos ibaba na yung mga dahon niya dito sa ano, mga talbos niya. Ayun, putol na. Dami oh. Ayan, napakarami pang bulaklak. Lalo na pagka humaba to ng sobrang haba. Sasawa kayo mamitas. Ayan.